Sa kwento dyan.
Ito.
Yan. Wala yung salamin mo, hindi mo mabasa.
To Rene from Nestor Tatay.
Wow.
To
Nestor na,
Thank
Rene.
tatay.
you.
Yan.
Nestor na tatay pa ha. <laughs>
To Nato. Nanay Ganda.
Bigay mo kayo sa Karen eh.
Wow.
Ayun.
Hindi, akin to.
Tunato nga eh, sa akin eh.
Tunato ka.
Ito.
Ay, mali.
Niloloko niyo ako eh. <laughs>
Baliktad ka na naman, baliktad.
Ano ba yun?
Oh, mali eh.
Oh.
To, tignan mo yung to, tsaka from.
To Joseph.
Oo.
From Rene.
Oh. Bye.
Lagay mo dyan, lagay mo dyan.
Oh, Joseph, yan.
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 May ebidensya.
Tapos, To Nato. From Nanay Ganda.
Wow, thank you.
To Joseph. From Nanay Ganda.
Wow.
Dito.
Talagang may ganda pa ha.
Eh, kakabit yun.
Talagang kasama yun ha.
To Rene.
From.
Nanay Josie.
Nandun yan.
<laughs> Inalala ko na naman.
<laughs> Napaparami ah. Ah, to Nato. From Nanay Josie.
Ba, salamat ah.
Ba?
Ah, ba't marami?
Aba, di ko alam bakit
Eh, hindi.
Mali yata ilagay yung from tsaka to. <laughs>
mali. Mukhang mali yata yung pagkakalagay ng pangalan.
Hindi, tatay mo nagsulat eh.
<laughs>
To Tatay from Nato.
Ano? Ah, yan, lagyan mo doon.
Oh, dito.
Tunato eh. Tutata yan.
Ah. To Nanay Ganda from Tatay Nestor. Saan sa akin?
Yan, lagyan mo doon.
Dito. Wow. To Otep from Tatay Nestor. Ayan. Dito. Dalawa na. Tatlo na. Aha. To Tatay from Otep.
Eh, huli. Ba.
Lagay mo sa likod mo.
Na.
Ayos na.
Okay na.
Okay na.
Oh, ito pa.
Wala na, kanina pa yan.
Ay,
<laughs>
Asan yung puti yung damit?
na pa yan.
Ito pa, oh.
Yun na,
Hindi, kaya
Asan yung damit na puti ni Joseph kanina?
yung pantalon, sir, hindi na binalot ah.
nandun na.
Ah, hindi na binalot. Ah, oo nga.
Nandiyan na sa kahon ah.
Nalimutan.
Ito yung kay Joseph, yung kahon.
Oh. Oh, ayan na.
Ito.
Ay, nasa yun ang kahon.
Ito yung isang
Ayun
Ito yung sa akin.
kahon.
na, ayun na, ayun na.
Ayun, nandun na.
O, sige, buksan natin ngayon.
Oo. Okay na.
Ah,
Oh, buksan niyo sa inyo.
Ah, sa akin.
Okay na.
sa inyo muna.
Kanya-kanya, ha? O, sabay mo.
Ah.
O, sabay na kayo ni tatay.
Ah, sige, sabay na.
Para hindi tipid sa ano.
Kayo na yan.
Sa akin.
Ay, buksan niyo pa yung ilaw, tay.
Kaya.
May isa pa.
Ito tatay yan eh. <laughs> Ito tatay yan eh.
Hindi, mali.
Mali ka.
Kay tatay yata yung ginakuha niya eh.
Patay.
Ito tatay yan eh.
From Otep. Ayan.
Oo nga.
O, ayan.
Yan.
Tinulungan lang kita.
<laughs> Ganun yan ha.
Nanay Ganda.
Ito.
From Tatay.
Eh, ba't isa lang yung sa akin?
Ito, sa akin.
Ba.
Tapos, ito pa isa.
Pakita niya tayo.
Ah, teka lang ah.
Pakikita natin.
Why, wala idea.
Ayan, ha. Kunyari, hindi ko alam, ha. <laughs> Ayun, ha. Dalawa, ha.
Walang idea.
Pinag...
Nadidinig ko.
Dalawa yan, ha. Dalawa yan, ha.
Parang hindi request eh.
Ayan, ha.
Oh, ito.
Saka ito pa, ha.
Ang ganda.
Ayun, ha.
Aba.
Oh, sosyal, oh.
Ba, social naman
Ayun, ha.
Oh.
Ito naman galing kay Rene.
yan.
Teka, susuot ko ako na niyo ako, ah.
Ba.
T-shirt. Ayan.
Ayun oh, sakto lang kay tatay oh.
Oh, teka.
Kasya.
Okay ah.
<laughs> Thank you. Ayun.
Para ilalagay ko sa Facebook ko.
Ayun.
Ba, sakto lang ah.
Oh, ganda, ah. Sosyal, ah.
Ganun, ha.
Oh, sosyal, oh. Oy, lagyan mo sa ano. Facebook.
Ako na mo doon para malagay doon sa Facebook.
Uh-huh.
Picture.
Artista eh, artista.
<laughs> Pang Facebook.
Pang
Pang Facebook ah.
Facebook yan, ah.
Facebook pa, ha. Ito iyo.
Oh.
1, 2, 3. Ba.
Ayan.
Ito mga kahon, pwede pa yan, ha.
Oh, tutupin ko yan. Ano pa?
Magagamit ko yan.
Ba't isa lang nga sa akin?
Ha?
Ano sa...
Meron pa ako.
Ayan, ayan na.
Ayan!
Bigay ko sa'yo yan. Hindi mo, may meron pa
Sa akin yan.
Ay sa akin, ano eh, bibiling ko pa eh.
dyan. Oo, saan? Utang mo na.
Hindi, meron pa akong isa, yung pantalon.
Ha?
<laughs> Alam na alam mo.
Pantalon.
Nasaan?
Nasaan?
Ah, ewan ko. Ewan ko sa'yo.
Bakit?
Hindi, yung kay Kuya, bili ko yung kay Kuya.
Tunato.
Tignan nyo nga po yan. Ayan, tignan.
Mali kasi yung from tsaka to nyo eh.
Hindi, tatay mo nagsusulat.
O yan, mga nagkamali. <laughs>
<laughs> Parang kamali na. Buksan niyo.
Pantalon akong pinili eh.
Baka hindi nabili.
Mali yung from tsaka to eh.
Oo, baka.
Tatay mo tagasulat eh.
Hindi ka nagkaintindihan.
Hindi ako papayag eh.
Sa mo.
Eh, Ben?
Okay, yun.
Hindi. Asa yung mga...
Ito talaga sa akin yan, aba. May medyas na ako.
Asa yung mga ano nyo? Oh, ito.
<laughs> May medyas ako.
Asa yung sa akin?
Bakit?
Baka hanapin mo. Baka naiwan dyan.
Hindi ba dito? Tingnan nyo dito.
Tignan nyo.
To Joseph.
Lahat binuksan na kayo. Sila nagbukas ng
To Joseph. To Joseph.
Ay, sa akin ito pala yun.
Wala rito.
Anong pantalon ay?
Yung dito, yung panjogging, oh.
Yung binigay sa inyo?
Tama mo.
Di ba?
Baka hindi mo nabalot.
Bakit di nyo nabalot? Tignan nyo ulit, buksan nyo.
Oo.
Lahat binuksan.
Oh, buksan mo na lahat yan.
<laughs> Kasi buksan nyo na.
Hindi.
Kaya na magbukas.
Baka mali ka ng sulat eh.
Ako.
Sila nagbukas ng gift na.
Ano ba yung sulat? Di ako sumusulat. Ikaw, ah.
Eh, ikaw nga, kung ano sabihin mo, may sinusulat ko eh.
Ako siya. Nabuka tuloy. Booking na booking ba?
Parang hindi alam kunyari. Ay, hindi. Kaya ano to eh.
Yan kay Osep yan. O dapat yan hindi ano.
Oh, ito.
Mali yung from tsaka to nyo.
Oo, kay
Ito tayo mo eh.
Ayan, galing kinanay.
Joseph eh.
Oh.
Yun ang gift nyo kay Osep.
Oh, teka muna. Isa ka nang hinahanap ko.
Oh, buksan mo na nga yan.
<laughs> Kasi buksan nyo na.
Buksan mo na.
Ang kulit. Binuksan na yung regalo natin. Kakahanap na nawawala. COVID.
Mali yata yung pagkakalagay ng pangalan.
Matatay mo eh. Hindi rin eh.
Talagang kay Rene yan.
Ito sa akin talaga.
Eh, isa kay Joseph.
Salamat.
Meron pa, meron pa eh.
Meron pa.
<laughs> Hindi na wala na pag...
Hindi na suspense.
Ano na kaya yun?
Pwede niya nabalot na eh.
Bakit di nabili?
Hindi sa akin.
Baka hindi niyo binili.
Tayo mo sa counter.
Ay, ito!
Ayun!
Ay.
Paano ba sulat?
Eh, basahin mo kasi.
Mali ka.
Mali.
From Nanay Josie.
Ikaw may sabi niyan eh.
Dapat to nanay from NATO. Ano lagay to NATO?
Baliktad.
Pareho.
Nabuksan niyo na regalo ko, wala na akong buksan.
Ito hinahanap.
Oh.
Tapos na.
Wala na akong pagkakataon mag-video. Joseph ka na lang.
Oh, ikaw si Joseph naman.
Kayo na magbukas, kayo na nagbukas natin.
Okay na po.
Ito kay Joseph, oh.
Tapusin ko na.
Ito kay Joseph.
Okay, Joseph.
Kaya kay Joseph, yung sando, yun yung bigay nyo kay Joseph eh.
Lahat.
Oh. Ba't alam mo?
Ayan.
Yan.
Oh, ito kay Joseph, oh. Ganda.
Wow.
Ba,
Oh.
Kasya.
Saka short yan, kasama short.
ayos ah.
Nakita na.
<laughs>
Ayan, isang pa na lang. Maliit yan, maliit.
Ba, okay ah. Thank you.
Oh, ito pa.
Ba? Kayo na bukas na lang. <laughs>
No.
Hindi, nagbibideo kayo eh.
Yun.
Ito kay Joseph. Ayan, sa from nanay.
Medyas.
Ba, medyas ah.
Na naman ah.
Medyas.
Medyas.
Dami.
Sa'yo, gray.
Naiba naman ang medyas.
Sa akin black ah.
Sa kanya itim.
Oh, ito pa isa.
<laughs>
<laughs> Meron
Ayan, kanina yan, kanina
Ba,
pang isa.
yan.
From ba?
Nestor.
galing kay tatay ah.
Si Joseph.
Kailangan mention. <laughs>
Yeah.
Kailangan alam eh.
Yun.
Yun yun oh.
Naku, ito.
Ba, ayun yung
Ba?
Yun.
Ah,
Ayun
malupit eh.
ito malupit.
yung malupit dyan eh.
Thermal, thermal.
Ah, masusuot na. Ayan.
Kasi yung
Okay, mamaya.
Wala na.
basura na
Tatry ko mamaya yan.
Sabi na yung basura.
Teka, kukuha tayo yan. Teka, tatabi ko ito muna.
Yung mga karton, pwede pa yun, oh.
Sa'yo. Para sa isang taon.
Okay, off na.
Next year, pwede pa yun.